Ayan ang aking uh, napamulot sa aking amo. Ayan. Handa na yan. Isa-isa natin, marami yan. Mga plato, dyan. Mga babasagin, nandyan na. Tapos ito, mga bubot. Ayan, meron tayong mini, mini fan. Ayan. Dalawa yan. Tapos ito, panglinis ng bintana. Karcher din yan, yung tatak niya. Pang garden. Tapos meron pa dito sa labas. Tingnan natin. Saka ito pala. Yung ating uh, kettle. Ayan, electric. Tapos soup maker. Yan. Yung mga napamulot natin para sa kusina. Yung para sa garden naman nandun sa labas. Ito, na-dismantle ko na yung grass cutter natin yan. Oh. Yung tatak niya. Ito na, naputol ko na siya. Tapos ito rin. Ah, pang garden din. Magandang klase to guys. Bako. Magandang gunting yan. Tapos ito malupit. Pinakamalupit. Yung aking uh, pressure washer. Kompleto na yan. Lagay ng chemical guys. Meron na yan. Uh, Karcher din yung tatak niyan guys. Yan, oh. Yan. Tapos meron pa tayo dito blower ng damo. Yan. Steel din. Steel yung kanyang tatak. Blower, then sprayer. Ito yung malupit. Sprayer. Backpack sprayer. Yan. Siya lang guys, lilinisan ko muna. Ay, meron pa pala ito. Crocs na ano. Yan. Kunin natin. Pasok ko na. Pwede na to.
Ayan na guys, malinis na siya. Ayan o. Mukha na siyang bago. Nandito na yung grass cutter ko. Yan. Kailangan na nating ibabalot na natin yan. Ayan, kompleto na yan guys. Yan. Yan ang aking ibon na yan. So yun lang guys, pabalot ko na lang sa box. Ciao ciao.